Magbabakalan na ng baboy, oh. At saan kaya ang kabayo ng babakalan kaya ang mga yan?
Wala mo sarong kilong karneng baboy.
Chat pa, sinasabi ko sa inyo lang, chat ka muna sa duman.
Baboy si Islaw Litaw.
Laman loob.
Laman na, pare, o may taba?
Ito may taba-taba na.
Ito na may taba-taba kay Pare Islaw.
May taba daa para tumaba siya.
Sako laman ta ang kotse, Mark.
Si Ulong, laman daa, ta mayo siyang taba. <laughs> Ay, si Ulong.
Mataba na ako, Noy.
Oh. <laughs> Makikita mo sa YouTube yan. Kapag umuwi ako ng Manila.
Diyan na mahiling.
Di ba nakita mo na ako sa YouTube, ano?
Diyan na mahiling.
Subscribe mo ako. I-ano mo ako. Pindutin mo yung bell. Para lahat ng video ko mai-upload mo.
Diyan na mahiling mga kaya ano mga pinsan na ako.
Ayan.
Pag naabot hali na panahon na kung paano entertain.
Yan si Islaw. Sabi ko kanina, "Saan po ba kako yung bahay ni Kuya Islaw?" Sinong Islaw? Islaw Litaw. Sino ikang Islaw Litaw? Sabi ko, "Si Kuya Islaw po kakong Balani." Sabi nung lalaki, "Balani pala ngaya si Islaw." Ngayon ko lang, sabi, arog lang kani, iyo. Uto ngaya duman sa may arog ka ito.
Barangay Hall.
Oo. Mahiling mo ngaya duman.